Ikatlong Kabanata Nang mga panahong iyon, dumating si Juan na tagapagbautismo sa ilang ng Hudea at nagsimulang mangaral. Ganito ang kanyang sinasabi, Pagsisihan na ninyo at talikda ng inyong mga kasalanan sapagkat malapit ng maghari ang Diyos. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isayas nang isulat niya may isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang darana ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Yari sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balat ng hayop ang kanyang pinakasinturon. Ang kanyang namang pagkain ay balang at pulutpukyutan. Dinayo siya ng mga tao mula sa Jerusalem, sa buong Judea, at sa magkabilang panig ng Ilog Hordan. Ipinapahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismuhan ni Juan sa Ilog Hordan. Nang makita niyang lumalapit din sa kanya ang maraming pariseo at mga saduseo upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, Lahi ng mga ulupong! Akala ba ninyo'y makakatakas kayo sa parusa ng Diyos? Patundayan ninyo sa gawa kung talagang nagsisisi na kayo, at huwag ninyong akalain na makakaiwas kayo sa parusa, dahil sinasabi ninyong aman ninyo si Abraham. Sinasabi ko sa inyo, na kahit sa mga batong ito, ay makakalikha ang Diyos ng mga anak para kay Abraham. Nakahanda na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga, ay puputulin at itatapon sa apoy. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisit pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na kasunod ko, ang magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Higit siyang makapangyarihan sa akin. Hindi ako karapat dapat maging tagadalaman lamang ng kanyang sandalyas. Hawak na niya ang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kamalig ang trigo, ngunit ang ipay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman. Dumating si Jesus sa Hordan mula sa Galilea upang magpabautismo kay Juan. Tumutul si Juan, Ako po ang dapat magpabautismo sa inyo bakit kayo nagpapabautismo sa akin? Sumagot si Jesus, Hayaan mong ito ang mangyari ngayon, sapagkat nararapat nating tuparin ang lahat ng ipinapagawa ng Diyos. Kaya't pumayag na rin si Juan. Nang mabautismohan na si Jesus, agad siyang umahon sa tubig. Nabuksan ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumababang parang isang kalapate at dumapo sa Kanya at isang tinig mula sa langit ang nagsabi, Ito ang minamahal kong anak, na lubos kong Ikaapat na kabanata Pagkatapos doon, si Jesus ay dinala ng Espiritu sa ilang upang tuksuhin ng Diablo. Siya ay nag-ayuno sa loob ng apat na araw at apat na gabi, kaya't siya ay nagutom dumating ang manunukso at sinabi sa kanya, Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga patong ito. Ngunit sumagot si Jesus, Nasusulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Pagkatapos dito, dinala siya ng Diablo sa Jerusalem at pinatayo sa taluktok ng templo. Sinabi nito sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatiulog ka. Sabagat nasusulat, itatagubilin ka niya sa kanyang mga anghel at aalalayang kanila sa kanilang mga kamay upang hindi ka matisod sa bato. Sumagot si Jesus, nasusulat din naman, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. Pagkatapos, dinala siya ng Diablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig at ang kaningningan ng mga ito. At sinabi ng Diablo, Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung lulod ka at sasamba sa akin. Sumagot si Jesus, Lumayas ka sa tanas, sapagkat nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang siya mong sasambahin at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Pagkatapos, iniwan siya ng Diablo. Dumating ang mga anghel at naglingkod sa kanya. Nang mabalitaan ni Jesus na ibinilanggo si Juan, bumalik siya sa Galilea. Ngunit hindi na siya sa Nazaret na nirahan kundi sa bayan ng Kapernaum na nasa baybayan ng lawa ng Galilea na sakop ng Zabulon at Neftali. Sa gayon, natupad ang sinabi ni Propeta Isayas lupain ng Sabulon at lupain ng Neftali, daan ang papunta sa lawa sa ibay ng Jordan, Galilea ng mga Hentil, ang mga taong nasa kadiliman ay nakakita ng maliwanag na ilaw. Sa mga nakatira sa lilim ng kamatayan ay sumikat ang liwanag. Magmula noon ay nangaral na si Jesus. Sinasabi niya, Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan, sapagkat malapit ng maghari ang Diyos. Minsan, naglalakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Nakita niyang naghahagis ng lambat sa dagat ang dalawang mangingisda, si Simon na tinatawag ding Pedro at ang kapatid niyang si Andres. Sinabi ni Jesus sa kanila, Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mangingisda ng mga tao. Noon iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. Nagpatuloy siya ng paglalakad at nakita rin niya ang magkapatid na Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo. Sila ay nasa bangka, kasama ng kanilang ama at nag-aayos ng lambat. Tinawag din sila ni Jesus. Agad nilang iniwan ang bangka at ang kanilang ama at sumunod kay Jesus. Nilibot ni Jesus ang buong Galilea. Nagtuturo siya sa mga sinagoga at ipinapakaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagagaling din niya ang lahat ng mga may sakit. Siya ay nabantog sa buong Syria, kaya't dinadala sa kanya ang lahat ng may sakit at mga nahihirapan dahil sa iba't ibang karamdaman, mga sinasaniban ng mga demonyo, mga may epilepsya at mga paralitiko silang lahat ay kanyang pinagaling. Dahil dito, sinusundan siya ng napakaraming tao buhat sa Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea at maging sa ibayo ng Hordan.